So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? This is Orange Blooded MotoManiac. Muli nagbabalik. So, meron lang po akong i-share sa inyo. This is a quick share lamang po sa motor na ito. So, last time, once na tatakbo tayo, uh, diretsuhin na natin. Last time is, once na magbabiyahe tayo, nakikita niyo yung panel na ginagamit ko is nagsisiro or zero talaga yung speed. Gawa nga ng ito ay <clears throat> uh, pang K T M Duke two hundred. So ito ay K T M Duke three ninety. This is A B S version three ninety. So ang nangyari dito, kinabit ko lang to kasi nasira yung panel nito at hindi na ma-repair. So ang ginawa ko, para may monitoring lang ako, ay kinabitan ko siya ng pang two hundred na panel. Pero ang problema nito, once nakakabitan mo ng two hundred na panel at isa, isasalpak mo yung speed sensor, nagwa one nine nine yung speed niya. Kahit na parang ten or twenty pa lang yung takbo nyo, nagwa one nine nine, one nine nine na yung speed nyo. And then, ang problema pa is nagka-count sa odo nyo. So, yun nga po. Bali, today is dumating na yung order namin na panel. This is brand new panel galing ng India. Yan. Manufacture date is March thirteenth, twenty twenty-five. Yan, bagong-bago. This year lang na manufacture. Direct from India. So, kung may katanungan kayo kung saan namin ito nabili, direct P M nyo lang ako. So, this is brand new K T M Duke three ninety panel. So, ayan. Kakabit natin ito ngayon dito. Pero ipapakita ko lang sa inyo ano yung pinagkaiba ng two hundred na panel pag isasalpak nyo sa, sa three ninety na panel. So, papakita ko sa inyo. Wait. So, yun. Ipapakita ko lang sa inyo yung pinagkaiba nitong two hundred na panel at nilagay natin sa two hundred. Ah, yung two hundred na panel na nilagay natin sa three ninety. So, nilagay ko lang to para for monitoring kasi mahirap yung nagbibiyahe ka na wala kang panel. Lagi mong iisipin yung fuel mo, yung temperature mo, and then yung speed mo. So, nilagay ko lang to, temporary lang po ito. Gawa nga ng, yun nga, yung, yung panel nito is hindi na siya na-repair. So, papakita ko sa inyo yung pagkakaiba ng pag ikakabit niyo yung two hundred na panel sa Duke three ninety na panel. So, on natin, switch on natin. So, yan. Kompleto siya lahat. Meron siyang temperature, fuel, lahat ng sign nandyan. Pero itong speed na to, hindi to Pero ang speed na to is nagloloko to. Iba yung reading nito. Hindi siya accurate and then wala kayong makikitang, uh, lights dito na A B S. So ipapakita natin sa inyo, kinabit ko yung speed sensor. Last time kasi hindi ko kinabit kasi nagwa one nine nine to. And then yung kanyang, yung kanyang odo, eto, itong odo na to is nagbibilang. So one nine nine tapos ang bilis ng bilang niyan. Last time kinabit ko to, isang takbuhan lang siguro nakatakbo na ng two thousand to three thousand. From fourteen thousand naging seventeen thousand agad. So ipapakita ko sa inyo ito, itong speed na to, pag iikutin ko yung front wheel sensor, ah, front wheel. Titignan nyo to, yung speed na yan. Ayan o. Oh. So, umaabot siya ng, ilan yun? seventy plus. Kahit na konting ikot pa lang. Ulitin natin. Ayun. So, hindi siya accurate yung speed niya once na yung two hundred yung nilagay niyo na panel. So, ngayon ay meron na tayong bagong panel. Papalitan na natin to. So, meron na tayong kompleto na yun. Meron ng A B S. Tama na yung speed nun. Nagbabago na lang sa temperature. Kasi yung mga old model, almost eight, uh, eight bars lang, iikot na yung fan. Yung mga new model ngayon ng mga panel is around nine to ten bars bago iikot yung fan. Pero the same pa rin yan ng degree. ninety-six or ninety-five degrees Celsius mag-on yung fan natin. So, kabit ko lang yung bagong bili na panel. So, kakabit natin to. Testing lang muna kung gumagana. Malalaman nyo yung panel nyo once na sinalpak nyo, kahit hindi nyo pa naka-switch on, malalaman nyo na gumagana to. Meron niyang magpapakita dito sa gitna na J J one dot seven dot four or anong code yun. Basta may lalabas yan sa gitna, ibig sabihin gumagana yan. Kita natin sa inyo. Ito. Yan. Yan. Switch on natin. Yun. Meron ng A B S. Kumpleto na lahat. Then ikutin natin yung front wheel kung ano yung speed niyan. Ayan, sakto lang. Hindi na siya katulad kanina na konting ikot lang, one ninety-nine kagad yung speedo niya.
Yan. Okay. So, yun lang po. Quick share lamang po yun. Once na wala na kayong panel and then meron kayong temporary panel ng two hundred, pwede nyo gamitin. Gumagana lahat. So, ang, ang focus lang talaga is yung monitoring niya. So, wala lang, wala lang kayong A B S, hindi lang mag, magpuputol-putol yung brake nyo, yun yung speed nyo, iba. And then vice, vice versa yun. Pero yung three ninety, once na ikakabit mo sa two hundred, pwede siya. Kahit wala kayong A B S yung two hundred, kahit walang A B S yung two hundred, gumagana pa rin siya. Ah, meron siyang speed, kumpleto lahat. So, hindi lang yung iilaw yung A B S, kasi wala namang A B S yung two hundred na mga old model. Maliban na lang ngayon yung mga two hundred na version two. Pero, ang problema naman ng version two na panel is iba yung socket nito ito. Magkaiba na siya. So, kakabit ko lang to, i-finalize ko lang to na ikabit, and then, pwede na to i-rides na wala nang problema sa speed. Hindi na problema kung ano yung speed, meron ng A B S. So, nabili namin to direct India. So, P M lang kayo or P M niyo yung may-ari. Ay, yung tawag nito, yung pinaka-seller. Ibibigay ko sa inyo yung seller. Ah, legit siya from India. So, yun. Bali, maraming maraming salamat sa panonood. Ride safe sa lahat. Peace. Good job. Good job.